Yo mga Lods, flex ko lang pala yung pag-testing namin Lods ng tubo namin Lods, yung linya, kung pasado ba hindi. Yan yung nakatubar na tayo Lods. Kahapon kasi sumabog yung kuha natin, yung testing ay dyan oh, naka rubber gasket pala, hindi naka cement. Kaya ulit tayo sa testing Lods. Kaya dinirect na natin yung manifold natin sa valve. Direct na yan Lods. Thank you for watching mga Lods. Yan mga Lods, magre-refill muna tayo ng tanker, tanker natin Lods. Naubusan tayo ng tubig kaya mag-refill muna tayo. Yan, hanggang hintayin natin yan mapuno Lods. Yan, kasama ko yung Sri Lanka Lods na nag-aabang sa kung mapuno na para mapatay na yung motor Lods. Ayan pala yung place namin dito Lods, oh, ang lawak. Yan, naghihintay yung Sri Lanka na mapuno yung tubig mga Lods. Bye bye mga Lods. Thank you for watching. Ayan mga Lods, naka-refill na tayo ng tubig Lods. Balik na tayo dito sa area natin, sa testing natin mga Lods. Ayan na tayo mga Lods, magti-testing na tayo ulit. Ayan na, yan yung pump natin mga Lods. At saka naka two bar na tayo Lods, two bar point two. Ayan Lods, malapit na tayo, i-proceed natin yan Lods, mga six bars, six bar Lods. Kung malalaman natin kung may leak yung linya natin Lods o wala. Thank you mga Lods for watching. Bye bye!